Mga dalawang buwan na sila. Ayan, dati 23 sila. Ngayon si 60 na lang. <clears throat> Paunti ng paunti. Habang lumalaki sila, umuunti. Paunti ng paunti. Ayan. Update ko kayo sa aking mga alaga. Chu, chu, chu. Ayan na. Nakasunod na sila sa akin. Kasi dala-dala ko yung timba. <gasps> Nakasunod sila sa akin. Ayan na. Pag ikaw talaga ang nagpapakain sa mga alaga mo. Ayan. <laughs> Natutuwa ako dito. Salamat sa panunood. God bless you all.